Po, Ma'am Elvira Rensley po sa blessing po binigay mo. Ito baboy po nilaga at talong po at saka kangkong po. Ayan, asin ako na at paminta. Ayan, nilagay ko lang yung kangkong. Ayan, luto na. Hmm. Kaya tayo mga kasasarap. Ayan, nilagang bawa, baboy at saka gulay ay talong at saka uh, kangkong. Nilaga, nilaga po yung ulam namin. Ah, kain po tayo. Meron tayong mabait na meron meron po tayong mabait na ano na sa O F W po. Yan po, salamat po sa inyo, Ma'am Early B Early B Lensky po sa blessing po na binigay mo sa amin. Ito po, ipinasasaluhan po namin. Binigay pong blessing. Kain tayo, mga ka-subscriber ko. Or tayo ma'am, kain tayo ma'am. Nakakain kami ng masarap na ulam. Sarap. At kumain pa, gano'n, simple lang ang buhay dito. Simpleng luto, simpleng buhay. Salamat sa mga mabuting kalooban po dyan at mabuting puso po sa mga tao po natin na O F W.